Isa na namang mapagpalang umaga sa lahat ng mga tagapanood at taga-suporta ng Katukad Vlog Channel. Ito si Katukad at ngayon nandito ako ngayon muli sa Banawe at meron tayong naging kakilala ngayon. Ang pangalan niya ay si Lance Dave yata yon. So ang trabaho niya, mga katukad, ay ang magbenta ng mga pagkain na katulad nito, street food ika nga. So ngayon, sa aking pagkapanayam sa kanya at nalaman ko na mga ilang araw na lang, mga katukad, ang kanyang itatagal dito sa may Manila at uuwi na siya sa kanilang lugar, doon mismo sa Cebu. Tama? Cebu, Iloilo. Sa may Cebu. So ayun guys, naisip ko lang ano, mga katukad, kasi siyempre pauwi siya. Gusto ko lang na magkaroon siya ng kunting memorable dito mismo sa lugar ng Banawe kasi nga nagtitinda siya ng ganito. So kaya napagdesisyonan ko ngayong araw na to, ang oras natin, mga katukad, ay alas 11 ano na, alas 11:10 na. So ito yung araw, oras mismo ng ating gagawin na pagbibideo para may siyang remembrance man lamang dito sa may Banawe. So ayan guys, pakikita ko sa inyo. Ito si Lance. Ano pangalan mo?
Lance Dave.
Yan, si Lance Dave. So ito yung mga katukad, yung kanyang ibinibinta. Yan. Pero ang kwento niya kanina, sayang nga mga katukad ano, dahil nagkausap kami kanina patungkol sa kanyang trabaho nung siya pa ay nasa Quezon. Ang kanyang trabaho daw, mga katukad, ay ang pag-aalaga ng mga manok o farm. So ang kanyang kinikita, mga katukad, sa loob lang ng isang buwan ano, nakakalungkot isipin na yun, no? Kasi 5,000 lang. So wala 'yon. Wala sa minimum yung mga katukad yung mga sinasahod ng ating mga kababayan mula sa mga probinsya. So ayun, pag-uusapan natin yan, mga katukad ano, kasi para sa akin hindi ako agree doon sa mga sinasahod ng mga probinsyano. Oo, sabihin na natin ng mga probinsyano yung ating mga nadadala sa Maynila. Pero hindi naman maaari na yung kanilang sinasahod, mga katukad, eh ganun-ganon na lang, ganun-ganon na lang. So kaya itong aking nakilala ngayon na bilang isang ano, bilang isang tagapagtinda ng mga ganito, eh nagdesisyon na umuwi na lang. Yun nga na 8 araw na lang siya dito sa lugar na to para makauwi sila sa kanyang probinsya. So ayun guys. Eto mga katukad, yung isa pa na cart dito ano, ayan. Ito matagal na ito nakilala ko at malakas nga ito kumita. Tapos ito, sa ngayon ko lang siya nakita ngayon. Kaya gusto ko rin talaga siya na magawa ng video para kung sakali man. Kaso nga lang, nakakalungkot isipin no, mga katukad, kasi uuwi na siya. 8 days na lang yung kanyang pag-stay sa Maynila. So ayan guys. Pangalan mo, ma'am? <laughs> So, dinaan lang na tayo ni ma'am sa ngiti-ngiti lang ano. Ayan.
Pero Lance, ang pagkain mo sa pananghalian sa hapunan, libre na, di ba? Libre na. Pati tirahan mo, libre na rin, di ba?
Hindi. 30 lang ata na.
Ay, ganun. So talagang uwing-uwi ka na talaga. So uwing-uwi ka na talaga, Dave.
Dalawa.
Oh, Lance.
Uwi na ako. Dalawa na yung rice.
Ba't ano naman naranasan mo dito sa Maynila? Bakit ayaw mo na dito?
Mahirap kung wala kang trabaho.
Eh may trabaho ka naman eh. Kulang sa pera. Kulang sa sahod.
Kulang pa din.
Pero sa totoo lang, alam mas maganda sa probinsya o dito?
Maganda yung sa probinsya.
Paano man naman nasabi na mas maganda sa probinsya?
Na doon, malaki yung makita mo. Isang araw, 5,000, 3,000.
Eh sa makatuwid baga, bakit eh, napunta ka dito sa MANILA kung gano'n naman pala kalaki ang sahod mo, ang kinikita?
Isang araw, 50.
Sa anong paraan, sa anong trabaho, bakit kumikita ka ng gano'n bilang isang probinsyano? Anong trabaho? O namimiss mo na lang yung mga parents mo, o mga relatives mo, yung family mo, kaya
1, 2, 4,
gusto mo na umuwi. Yan ang dahilan, ano? Gusto mo na umuwi dahil sa pamilya mo.
Sa mga pamilya ko, ay, maraming uwi ka na, uwi ka na, uwi na ako. Kasi mahirap dyan sa Manila.
<laughs> Mahirap daw dito. Totoo naman talaga mga katukad, no?
Kumasa,
Pero sabi ko nga sa kanya mga katukad, no? Bilang aral lang naman kasi ako dati, dumating ako dito sa Maynila, 1986, after na mag-graduate ako ng high school, at dito ako unang nagtrabaho. Ang unang trabaho ko, sabi ko nga sa kanya, eh nagbabantay ako ng sasakyan. Magkano binibigay lang sa akin noon? 5 centavos lang, 25, 50 centavos lang sa kapiso, malaki na. Pero lumaban ako dito sa Maynila hanggang sa ngayon, hanggang sa kasalukuyan, na 2004 na, 2024 na tayo ngayon, pero andito pa rin ako. Pero sa kabila ng hirap na naranasan ko, andito pa rin ako. Eh nakaranas din naman ako dito mga katukad ng ginhawa. Pero sa mga katulad natin ng mga baguhan dito, katulad nga ni Lance Dave, na talagang hindi niya pa alam kung paano ang pasikot-sikot dito sa Maynila. So nahihirapan talaga siya. Ano Dave, nahirapan ka talaga, no?
nahirapan talaga.
O ano masasabi mo sa mga kapwa mo kabinataan o lalo na sa mga taga-probinsya? Pupunta ba sila rito?
Huwag na kayo dito pupunta na walang pag-aralan.
<laughs> Nako, bakit?
Mahirap talaga.
Oh, yun.
Narinig niyo mga katukad yung sinabi ni Lance Dave na kapag ang isang lumaki sa probinsya at walang pinag-aralan, Dave, ano, bagay, may kanya-kanya naman na swerte yan, Lance Dave, sa ano eh, sa buhay eh. Hindi naman sa kumo na hindi ka nakapag-aral eh hindi ka giginawa sa Maynila. Kanya-kanyang swerte yan lang yan, Dave eh. Pero yung nga sabi ni Dave kanina na sa mga tao, sa mga probinsyano na walang natapos, ano, no, yun, sa mga taong walang natapos, eh wag na pumunta. Wag lang na mag-attempt na pumunta dito. Mahirapan lang ngayon, Dave, ano. So ayan guys. May punto rin mga katukad si Lance Dave din na wag na pumunta para hindi na rin nila maranasan yung naranasan mo, Dave, no. So ano pa masasabi mo, Dave, dito sa Maynila?
Huwag na kayo pupunta dito. Tanong ko lang sa inyo. Tapos, oh, masarap talaga yung Manila. Kung may pera ka. Kung wala ka pera, yan, oh. Thank you.
So ayun guys. Itong food court na to, food chart na to mga katukad, alaala niya na lang to pag napapanood niya na lang na minsan napunta siya ng Manila dito sa Banawe at ang kanyang trabaho mga katukad ay ganito. So ayun. Pero Lance Dave, kung sa probinsya ka, may sigurado kang trabaho?
Oh, may trabaho doon. Bahay.
Sa bahay mismo. Pero nandun ka dati nakatira sa probinsya, anong ano mo doon? Anong ginagawa mo?
Mangingisda ako.
Mangingisda. So magkano rin ang kinikita mo pag nangingisda ka?
Mga 3,000, 4,000, 5,000.
Bakit nainganyo ka pumunta ng Maynila?
Gusto ako
Ba't nainganyo ka na pumunta ng Maynila? Bakit napunta ka dito? Anong
ng pinsan ko daw, mga 6,000 yung sweldo.
Oo.
Libre na daw yung pamasahe. Tapos, wala pala.
<laughs> So hindi tumupad sa usapan. So ayan, nakakalungkot mga katukad, ano, kasi may mga pangako kasi ang mga tao na ganito at ganoon, pero pagdating ng oras, nagbabago. So minsan hindi na rin makatalikod yung mga tao na napangakuan kasi nandoon na mismo sa lugar nila, kaya ginagawa na lang. Pero may pagkakataon naman na pwede namang umuwi at umalis sa pinagtatrabaho na, di ba, no? Katulad sa nangyari sa iyo, umalis ka na lang, di ba? Pangilang araw mo na dito, Dave?
50 na.
Mga 2 linggo ka na rito.
2
So ayan guys, 2 linggo pa lang dito si Dave, ano, sa Maynila at nakaranas na siya ng hirap dito at yun na nga na gusto nang umuwi ng Cebu. Cebu, di ba? Ayun. So ayun, good luck na lang sa iyo, Lance Dave. Yun. Good luck na lang sa iyo, Lance Dave, pag nakauwi ka sa probinsya ninyo. At sana pagdating mo sa probinsya ninyo eh makahanap ka talaga ng magandang trabaho, ano. Nakapagtapos ka ba? Nakapagtapos ka? High school? Hindi rin.
May mga ano rin kasi, Dave, eh. Hindi naman pare-parehas kasi na kumo hindi nakapag-aral ay hindi umaasenso. Kanya-kanyang diskarte lang yan.
Diskarte lang.
Kanya-kanyang diskarte lang yan. Naniniwala ka doon, Dave?
Oh.
Oh, naniniwala ka sa diskarte? Oh, yun. Totoo yun. Sa salitang diskarte at sipag, dedikasyon sa buhay, ano, Dave, eh talagang gumiginhawa ang tao, di ba? Pero kung nakapagtapos ka, tamad-tamad ka rin, di ba? Walang mangyayari, di ba? Oh, so, yun. Kaya mga katukad, ang akin lang naman ano, ay pinapaabot ko sa lahat ng mga probinsyano at lalo na nga sinabi ni Dave na yung mga tao na kunti lang ang pinag-aralan, eh huwag na kayong matempt dito. Kasi sa panahon ngayon, mahirap talaga ang Maynila. Mahirap makipagsapalaran dito pag wala kang trabaho, wala kang pinag-aralan. Di ba, Dave, no? So, ayan guys.
Diskarte lang. My name is Lance, Lance Dave. 20 years old. Dito pa ako sa Manila. Thank you so much. Ay, shout out na pala sa mga magulang ko. Malapit na ako makauwi. Pa konti-konti na lang, uwi na ako. Tapos,
So ayun guys, hanggang dito na lamang ang video na to at ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga katukad friends na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Suportahan natin si Dave kahit nasa prayer man lamang, mabigyan lang natin ng dasal na para sa kanyang pag-uwi. Mag-uwi niya sa kanilang probinsya ay makakita siya kaagad ng magandang trabaho. So hindi ka na pupunta, Dave, dito.
Hindi na. Hindi na ako.
<laughs> So hindi na raw siya pupunta, mga katukad, dito sa ano. So, ayan guys, si Dave. God bless you and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Peace.